Hello guys, welcome to todays Topic TV. Dito sa bayan ng Calamba, Laguna, Majada Out, isang tindahan ng vape shop ang pinasok ng dalawang magnanakaw, alas 3:40 ng madaling araw. Makikita sa video ang pagpasok ng isang lalaking may suot na helmet at may dalang flashlight. Nagmanman ito sa loob. Maya-maya pa ay pumasok naman ang isa pang lalaking may bitbit ding flashlight. Makikita naman ang kanilang kasamahan na nakaabang sa labas sakay ng motorsiklo. Sinipat nila ang lahat ng gamit sa loob. Maya-maya ay naglabas ito ng malaking lagayan at doon inilagay ang lahat ng bagay na kanilang makita. Wala silang inaksayang oras, isa-isa nilang ipinasok sa lagayan ang mga panindang vape sa loob ng estante. At sa laki ba naman ng kanilang lagayan ay tiyak na marami silang makukuhang gamit. Sabi ng mga nagkomento sa post, malamang na mga customer din nila ang mga ito. Na matagal na silang minamanmanan at pinag-interesan ang kanilang shop. Maya-maya ay saglit na napatingin sila sa kamera. Subalit di nila ito inalintana, nagpatuloy pa rin ito sa kanilang ginagawa. Umaga na nang malaman ng may-ari na pinasok na pala ang kanilang tindahan. At wala na ang mga laman. Sa mga makakakilala sa mga taong ito, huwag mag-atubiling ipagbigay alam agad sa mga kinaukulan. Marami pong salamat.